Ginawa ni Cherry White sa kanyang mama habang pinagdiriwang ang kaarawan nito, inulan ng maraming komento galing sa mga netizen. Sadya nga bang ganito talaga ang ugali nito? O baka naman, pinakita niya lang ang tunay na kabutihan ng kanyang puso. Alam naman natin na kung ano ang pinagdaanan ni Cherry White, lalo na pagdating sa love life nito. Kamakailan nga lang, kung matatandaan natin, sa mga latest video nito, ay inamin nga nito sa social media na naghiwalay na sila ni JM Juris. Marami nga ang nabigla sa pangyayari sa relasyon nila. Ngunit sa kabila nga ng pinagdadaanan ni Cherry White, ay hindi pa rin nawala ang kabutihan nito, lalo na sa kanyang pamilya at sa mga magulang nito. Samantala, ano nga ba ang ginawa ni Cherry White sa kanyang mama na inulan ito ng maraming komento galing sa mga netizen? 1 milyon birthday gift ko kay mama. Paiyak ang magkapatid. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Agad niyang pinuntahan ni Cherry White ang kanyang mama para ibigay ang nasabing sorpresa. Gusto daw kasi iparanas ni Cherry White sa kanyang mama na kung paano maging milyonarya. Nung pagkadating nga nila Cherry White sa bahay ng kanyang mama, ay agad nga nila itong kinantahan ng happy birthday. At pagkatapos nga nilang kantahan ang kanilang mama, dito na nga inabot ni Cherry White ang nasabing sorpresa. At ito nga ay 1 milyong piso. Makikita nga natin sa kanyang mama na tila hindi ito makapaniwala sa natanggap na regalo. Sabi nga ng isang netizen, "Sana all bongga ang pa-birthday, madam. God bless you." Dito nga natin masasabi na kung gaano kabuti ang puso nitong si Cherry White.